Dumako tayo ng Ilocos Sur, isang bangkay natagpuang palutang-lutang sa bahagi doon ng karagatan. Mula sa F M Vigan, may detalye, Idol Mike Layante.
R M N Live Report.
Kasalukuyan ng inaalam ng mga personnel ng Philippine Coast Guard, P N P at M D R R M ang pagkakakilanlan ng isang bangkay na natagpuang palutang-lutang sa karagatan sa boundary ng Candon City at Santiago dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Sa exclusive interview ng I F M Vigan kay Santiago M D R R M Officer Georgina Guzman, kaninang tanghali nang matagpuan ng mga mangingisda ng Barangay Gabao ang nasabing individual na agad namang ipinaalam sa opisina ng M D R R M.
Na-receive ko yung informasyon mga mag, uh, ano na po, mag uh, alauna na po siguro kanina. Kaya tinawagan ko agad yung mga barangay captain sa coastal barangays. Tapos nalaman ko na yung mga mangingisda ay taga ano pala, Barangay Gabao. Kaya nakipag-coordinate ako dun, sabi niya, positive nga, meron nga daw palutang-lutang na bangkay dun sa ano po, sa lao.
Ayon pa sa mga otoridad, nagulat na lang ang mga mangingisda ng Barangay Gabao, Santiago nang bigla nilang makita ang nasabing individual nang pauwi na ang mga ito mula sa laot. Kasama mo dito sa I F M Vigan, Idol Mike Layante, TatakRMN.